Yun na, pumapasok na yung tubig dito sa loob ng bahay. Oh my goodness, ama! Baha na! Ano na, pumasok na yung tubig. Naku po, saan na tayo matutulog nitong dalawa ngayon?
我较久咧听袂食啦，呃。
Tika ko tiyahe, oh, anay, baha na. Ano nang gagawin natin ito? Yung ulan ay hindi na tumigil. Nga nga tayo nito ngayon pag ito'y tumaas pa. Ay, naku, saan kita ilalagay? So mga inday, ito yung mahirap dito sa amin, no? Dahil mababa ang aming kwarto. Mas mataas ang labas. I mean, mas mataas ang ano, mas mataas ang semento sa labas compare dito sa loob ng bahay.
我共你讲，我毋是来
Kaya pag ganito na na sobrang lakas ng ulan, yun dyan, pumapasok, pumapasok siya dyan.
来来来来来
Tapos, dadaloy. Tapos, meron din dyan butas kasi. So, pumapasok yung tubig, pasok dito sa loob.
啊个，
Ayan o, makikita nyo, tignan nyo, tuloy-tuloy ang lakas oh.
我共你讲，啊你按这个。
Ang lakas ng agos oh. So, pag hindi pa ito tumigil ang ulan ngayon, panigurado mga zay. So, ganyan na po ka. Ano yung tubig. <laughs> So, isara lang natin at nako, pag hindi tumigil ang ulan ngayon, sigurado talaga yan, Zay. Malakas yung agos, oh. Tingnan nyo. Mabilis, oh. Ang bilis niya. Andun na siya, nakakarating na siya doon.
哦，啊你啥个 阁 去买食？
Nakarating na siya doon sa kaduluduluhan. So, pag yan umapaw pa doon, ah, good luck to us na.
啊啊你啥个？
Maglilimas na talaga tayo.
哦，
So, abot na hanggang dito yung tubig, no?
啊啥个阁去 买 食啦？
Naabot niya na yung ating kama. So, abot na sa ilalim.
啊啊！啊，
Konti pa, sigurado na yan. Ay, nako, alam, tumigil ka na. Dahil hindi namin alam kung saan namin ililikas si Lola. Ay, nako. At ito ang, ayan yung mga tulo na sinasabi ko sa inyo.
啊怎？
Ayan, ayan, tulo yan. Tubig.
是 按怎啊？
Tapos hindi lang yan, meron din yan dito. Ayan.
我是按怎样？
Ayan. Tulo ng tubig yan hanggang dyan. Kaya yung pwesto ko na higaan dito, inilipat ko na, inusog ko na dito.
啊啊啊！恁规个规个阁行大个，
At siguradong, ayan o, tulo, di ba?
我规个阁行大个。
So, meron din yan dyan. Lagyan ko lang ng tissue para hindi masyadong ano. Nakita niyo, di ba, pumatak? Ah, di ba?